Hi! Tara, magluto tayo ng sinigang na ulo ng salmon or salmon sa mesu. Sisimulan ko ito sa paggisa ng luya. And then, kapag aromatic na ang luya, isusunod ko na kaagad dito ang bawang. Magpapalit ako ng sandok at masyado ito maingay. Patuloy lang natin igisa itong ating aromatics. At kapag lumabas na ang aroma ng bawang, isunod na natin kaagad ang ating sibuyas. Patuloy lang natin itong igisa hanggang sa lumabas na lahat ang kanilang aroma. Kung naaamoy nyo lang ang bango kapag nagsama-sama na ang aroma ng ating mga ingredients. Ngayon naman ay ilalagay ko na ang ating mga nahiwang kamatis. Patuloy lang natin igisa itong ating mga kamatis. Ngayon na okay na yung pagkagisa ng ating mga kamatis, maglalagay na ako dito ng tubig.
Maglalagay na rin ako dito ng asin. Pwede din naman kayong gumamit ng patis instead of asin. Pero para sa akin, asin lang pwede na. Tatakpan ko lang ito hanggang sa kumulo. Ayan, kumukulo na. Ilalagay ko na dito ang ating mesu. Itong mesu, binili ko lang ito sa palengke, halagang sampung piso. Haluin lang natin ito ng mabuti. Siguraduhin natin na wala nang buo-buo kasi diba buo yung inilagay ko yung mesu. So, hahaluin natin na maayos. At kapag halong-halo na, saka natin ilagay yung ating ulo ng salmon. Isusunod ko na rin agad ilagay dito yung ating mga okra. Maglalagay din ako ng iba pang sangkap na gulay dito pero inuna ko lang itong okra kasi medyo matigas ito kumpara sa mga sangkap na dahon na ilalagay natin maya-mayang konti kapag malapit nang maluto itong ating salmon at saka itong okra. Tatakpan ko muna ito, hintayin nating maluto sila or malapit nang maluto bago ko isunod yung ating iba pang gulay. At ngayon na almost luto na ang ating mga okra at fish, isusunod ko nang ilagay dito ang labanos at yung matitigas na bahagi ng dahon ng pechay bagyo. Aayusin ko lang ang pagkalagay dahil hindi natin ito pwedeng haluin ng haluin or else madudurog yung ating isda. Isusunod ko ring ilagay dito ang ating siling pansigang or yung green chilies. Tatakipan ko muna ito hanggang sa maluto lang itong ating mga inilagay na gulay. And now, almost luto na yung ating inilagay na gulay. Ilalagay ko naman yung malalambot na part ng pechay bagyo. Ilubog lang natin sa kanyang sabaw. Tatakpan ko po ulit ito. Saglit na lang maluluto na po ito.
At ngayon, naluto na ang ating mga gulay. Ilalagay ko na ang ating pampaasim, which is the tamarind soap based. Pwede rin naman kayong gumamit ng ibang pampaasim na gusto ninyo kagaya ng kamyas or sariwang sampalok, at pwede rin kalamansi. Nai-imagine ko kapag kalamansi, mabango yun. Next time yun nga ang gagamitin ko. Anyway, make sure lang na yung ating pampaasim ay mablend ng mabuti dito sa ating sabaw. Hindi rin kasi natin to pwedeng haluin ng very hard or else madudurog yung ating isda. Titikman din po natin para malaman natin kung tama na ba ang timpla or meron pa tayong dapat na idagdag. Sa puntong ito, tama na yung alat, pero nakukulangan ako sa asim, kaya magdadagdag pa ako ng konti. Tinatansya ko lamang po base sa aking panlasa. So, ganun din ang gawin ninyo. No exact measurements. Tansyahin ninyo kung sa tingin ninyo okay na, tama na sa inyo yung lasa, then that's it. I-make sure lang po natin na mabiblend natin ulit sa sabaw yung huli nating idinagdag na pampaasim. And then kapag ka okay na, i-off ko na po ang stove at ililipat ko lang po ito sa isang serving bowl. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana samahan po ninyo ako ulit sa mga susunod kong ulam video. Hanggang sa susunod po. Ito na po ang ating sinigang na ulo ng salmon sa mesu. Salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. God bless you all.